Oh, mga ka-idol. Yan mga ka-idol, umuulan mga ka-idol. Basa na tong kamera natin mga ka-idol. Ganda sana to pag GoPro. Bahala na mabasa mga ka-idol. Ito, pa, delikado mga ka-idol tong ano natin. Pag nabasa to, naku, wala na tayong pang-vlog mga ka-idol. Yan mga ka-idol, oh, ito yung bubutrap natin mga ka-idol. Yan, sauman, saumin na naman natin mga ka-idol. Kung may huli ba to. Kasi ilang araw ko na rin to hindi na tibaw. Yan mga ka-idol, oh. Hindi ko na tibaw to mga ka-idol ng ilang araw kasi nagkupra kasi ako. Yan. Yeah. Ah. Woo. Saom na ito mga ka-idol. Wah. Woo. Hey, ayan mga ka-idol. Ay. Hey. Nangamatay na yung ibang nukos mga ka-idol. Yamuti da. Ay, ay. Kaya, ayan siya mga ka-idol, oh. Yee! Ah! Ayan mga ka-idol. Oh. Apat na piraso mga ka-idol. Ito yung bago niyang itlog mga ka-idol, oh. Dito niya dinidikit sa gilid. Eh! Ay, nukos. Hindi na maibenta mga ka-idol yung isa kasi ano na, pakay na. Na ano na yung palis. Ito mga idol, oh, itong itlog, tanggalin ko to. Kasi lipat ko sa kabilang bubo. Ito kasi yung pamain niya mga ka-idol. Ito, para madali pasukin yung bubo trap natin mga ka-idol. Ay! Eh! Yung mga itlog niya mga ka-idol, daan na. Tapon na ito, di ba? Bago na kasi. Daming itlog mga ka-idol, oh. Daming itlog nakadikit. Wah!
Eh, eh. Mga kaidol, kunin na natin. Ito mga kaidol. Ito na siya mga kaidol. Ay. Ito yung namamatay mga kaidol. Oh. Wala na, nalatak na siya mga kaidol. Yun mga kaidol, abang-abang sa ating mga video mga kaidol. Kasi marami pa akong titibawin. At maraming salamat.